Hello mga mare, mga pare, dito tayo ngayon sa Isla San Bruno location. At samahan niyo ako for today dahil meron tayong isang pare na nagse-celebrate ng birthday na si Kuya...
Mario.
Si Kuya Mario. Happy birthday po! At kasama niya ang kanyang princess na si Ate
Si Maria. Maria.
Maria.
Maria. So, ang kanyang princess.
Feminine.
So, si Super Mario and ang kanyang princess. <laughs> Bakit po naisipan niyo dito sa isla?
Nabigla nga ako eh. Kala ko saan kami pupunta.
Oh, wow!
It's a surprise birthday celebration for him.
It's, it's a birthday!
Actually, hindi niya alam yon.
Wow!
<laughs>
Ah, ganun wala.
Ah.
Bakit po dito sa isla?
Well, syempre masarap ang pagkain ng Filipino food and many recommended this restaurant.
Opo. Ah, oh, opo. So dito po sa Isla Restaurant, ah, meron po tayong good news, yung ating Isla Grand Pleasant Hill. So pwede nyo pong i-celebrate doon ang ating birthday na meron tayong banquet at private room. So yun po. Sa masarap.
Masarap.
Ano po yung paborito nyo dito sa Isla, dito?
Masarap. Una, pansit. Tapos dahil nakakakain ko ng ano, malambot, yung ah, mga prito, ba <laughs> putok bato.
Yes. <laughs>
Marami.
Opo.
Marami po.
Meron po ba kayong message, mensahe para kay uh, Tito Mario?
Ah, well, salamat sa Panginoon kasi inabot niya yung seventieth birthday niya and salamat sa Panginoon, nabigyan namin siya ng surprise through this place and we, they allow us to decorate also.
Wow. Yes. Hmm.
So,
Opo.
Salamat rin sa may-ari.
Masayang masaya po ba kayo?
Ay, opo, nakita ko kung ako lang ang kwan. Sasabihin ko rin to, Philippine Cuisine Isla.
At lalo po kayong, lalo ko po kayong pasisiyahin, Tito Mario. Ito po ang ating blessing na mula sa Isla Restaurant, ang ating fifty dollar na gift certificate.
Oh, thank you po.
Sa inyo po ito.
Ah, oh, thank you po.
Yay!
Meron po. Ah, thank you po.
Marami pong salamat at happy birthday.
thank you, thank you.
Marami pong salamat sa inyo. So, ano pong masasabi nyo?
Maraming maraming pong salamat sa Isla Philippine Culinary.
Opo.
Thank you po. Sa may-ari, thank you sa lahat.
Ah, opo.
Salamat din sa Panginoon.
Pumunta po kayo dito.
<laughs>
<laughs> So, iniimbitahan ko po kayo mga mare, mga pare, i-celebrate na po natin ang birthday na katulad ng kay Tito Mario dito sa Isla Restaurant.
Opo. Punta na kayo dito, ha?
Opo, dito po sa four four eight San Mateo Avenue, San Bruno, California at sa five seven two zero Mowry School Road, Newark, California. Abangan niyo po Isla Grand Pleasant Hill sa Contra Costa Boulevard sa Pleasant Hill, California. my isla restaurant dot com. So bisitahan niyo po kami dito po sa Tourist Food Destination. Sabay-sabay po nating sasabihin, Abe Manyamani!
Abe Manyaman!